Guys, this is my old vacuum and this is not anymore working. This is not anymore functioning. So, meron tayong i-unboxing na bagong vacuum sponsored by Bunso. Mahal daw yun kaysa dito na binili ko. Kaya, mabilis lang siya nasira. Okay, so let's see. There you go. Ito yung bagong vacuum na dineliver ng kahapon. Kahapon ba na o nung isang araw? The other day pa. And then, sabi niya, buksan na kaagad kasi baka mamaya may sira na naman. But this is, guys, this is expensive. This is three thousand eight hundred. But the old one, I bought that one only one thousand. So, okay na. Open it. Let's do. Let's do the open portion. What's this? What's this? Oh! Igupit mo nga ito, nak. Ayan. Ano yan?
Three nine.
So guys, ito pala yung receipt niya. Ang dati pala niyang price is four thousand four hundred ninety-nine. Nagiging three five nine nine plus delivery charge. Kaya nagbayad si Bunso ng three eight. So, hopefully, hopefully ay, ayan. Unboxing natin ay ang vacuum. Sosyal. Sa box pa lang, sosyal na talaga. Sosyal na. May hawakan pala dito niyo. Ayan. Sige lang, hindi ba yung kung ikaw, Daddy Mila?
Kaya na.
Sige, ha? Diyos. Uy, namay tray sa itlog na anak. Charot. Charot lang.
Why like this?
Wow.
This is
Wow. Ay, ang gaan. Hindi katulad sa old one. Ang gaan niya, guys.
Social man social.
Ay, i-assemble pa natin?
Wala.
Sorry.
O M G!
Si Tito na nabala. <laughs> I don't know.
Yes. At least may work si Daddy yo kasi only sitting, lying.
Dapat inani ang itsura tito ha.
So now he's standing. Ayan, si Daddy yo ang nag-unbox. Okay, siya na ang mag-assemble. Slowly, mahal, ha?
<laughs> Water gun.
Power gun, huh?
Okay.
Okay, first let me connect these two.
Oh, ese di yung vlogger na. <laughs>
And then, guys, this is how you install this kind of vacuum cleaner.
With experience na.
It's a J twenty Lite.
Take care, ha? That is very expensive compared to the old one.
It's very light and also strong. You can even, uh, use this as your pamalo. Okay, guys, all you have to do is just follow the instruction and then, and then, oh, see, it's automatic.
Uy, hala, on na kaagad?
Okay, so it's removed.
Ah, where is the on-off, mahal? Show, show them.
Here, it's just like a toy gun.
Ah. Ay. <laughs>
Look at my dog, look at my dog. Okay.
Okay.
After that, you can choose whether if you want, especially if you are, uh, trying to clean all the guys, if you want to clean your corner set, all those with the small, uh, alam niyo na, yung mga gilid-gilid, you can use it from here. Uh, all you have to do is find some of the connector. Connector is there.
Ayan, guys. So, ayan. Mag-sample daw si Daddy. Oh. Sample ka?
Yeah.
Dito sa sofa, sa sofa.
No, even, uh, you can even use this in the corner lot, corner space of your house like this one. See? This will help gather all those dirt.
Yeah.
So, this is the, diba? Lahat ng mga dumi na nandyan sa gilid, all those alikabok. So, and it is also locked. When you try to turn it off, just press it here and then it's gone. There's no need for you to hold it and then just like holding it together. Instead, you just push it once and then, yeah, it's done.
Okay, so that is good compared to the old one.
Pwede na. Yeah. Yeah. And if you are trying to clean all those, uh, floor, try to remove the lock from here.
Harap ko natin siya.
And use the flat one.
Flat nose?
Flat.
Ang ganda pa ng kulay pati.
And look at the brush inside.
No? Ah, yeah.
So,
Eh, pwede daw kami like pang map.
mm-mm.
Oh.
Then, actually, if the, if you want to clean, and of course, sometimes we're getting old, it's very hard to bend down.
What sometimes?
So you can, you can use the, the long size.
It's old na.
But if you want the, like for example,
Sige, try na because the floor very dirty.
if, oh, there are also some light, especially if you want to go in a corner like this is.
Yeah. Oh, with matching lights. Wow.
Kung madilim,
Ah, makita kung naay la, na, napay abog.
oh, wala na.
Wala na?
Mm, clean na kagad. At saka it's very easy to use because it has two wheel on the floor.
With light. Yeah, it should be to, to have man talaga. That's why the old one is carbon na.
And look at that. Even the yung stroller niya, umiikot habang nag...
Mahal kami, kami here, uh, the, the balas of soy.
Ah, okay.
Sand. Kami, kami.
Ah, para ka lang lang naglalaro ng...
Wait lang.
Okay. Let us try.
Sige.
Ah, see?
Oh.
Hindi ka na mahihirapan because meron pa siyang light.
Oh. Magaan pa, no?
Oh, meron siyang light.
So, ilang araw din tayo din nakapag-vacuum kasi nasisira yung vacuum.
And then, ah.
Ah, pa pati yung mga balas ni Kohi, guys. Na minsan na
And then, of course, the kung taga taga-demo, sumasakit na lang yung likod. <laughs> Ikaw na ulit. Thing about this guy, marami siyang, pwede siyang ilagay mo dun sa wall, tapos dikit mo lang siya para hindi mo na, kumbaga, kung gusto mo nang iligpit, oo, ili, ilagay mo yun sa wall, ilagay mo yung parang makina, tsak, ganon, ligpit na siya sa gilid while you are charging.
sisip-sipin na niya. So, dili na siya. Oh. Oh.
So, as much as possible, idikit mo siya malapit sa may saksakan para doon mo lang rin siya itago at the same time.
Oh. Ah, yan yung may ano niya.
Mm-mm. So, while charging, nakatayo siya kasi hindi siya pwedeng tumayo-tayo na mabigat kasi yung holder.
Oo.
Uh, let me demonstrate. Where is the...
Where is the vacuum, nak?
Mm.
Kaya nga, wala na siya yung battery ba? Kung mga low bat na kaya wala pa na charge.
Kila ya sabi si Lobat ya.
Kaya wala na ni Andar, di ba? Wala na siya ni Andar.
Wala oy, akong gi-off.
Oh, joke ka eka.
Mm. Ilagay mo lang siya. Tsaka ito, ganyan.
Ano yung nilagay mo doon, mahal?
Ha? Wala. Ito siya, ito yung ganun. So, idikit mo yan sa sa wall para maganon lang yan siya permente.
Ah, para na isabitanan na. Kaya di na siya mutindog kung siya ra isa.
Di siya matindog kung siya isa. So, ilagay mo siya sa wall. Tapos doon sa wall, ganon mo siya. So, nakatayo, nakatayo lang siya lagi.
Oh.
Then, doon ka na mag-charge. So, as much as possible, ito, ilagay mo sa mga malapit sa charging area.
Ah.
So, we need to drill and then insert
Ang ganda ng kulay, no? Pati, ang ganda ng hawakan niya. Hindi kagaya ng isa. Tapos, on lang kaagad, di na maghawak-hawak. Tapos, ito yung pwede mong mas mabilis. Sige daw na. Pag, di ba mag-light na?
Ay, el battery siguro to, ma'am.
Ah, okay. Kasi bago pa lang, hindi pa siya na full charge, no? Okay. So, ayan guys, yung mga dumi. Maganda siya. Maganda. Guys, naglagay tayo ng tubig. Ayan. Ah, namamap din siya. Oh, nakita niyo yung dumi? Try ulit, Dak. Ito, ito. Medyo malaki ang dumi niya. Oh. Sige. Ah, yes. Double purpose. Ay, very good. So, after natin mag-vacuum, dry vacuum, pwede na tayo mag-wet vacuum. <laughs> With mop na very good. Oh, natatanggal na yung dumi. Very good, very good, very good, very good, very good. Yung maganda guys, kasi wireless siya, but as long as naka-full charge siya. So, tinesting natin kanina kasi bagong unboxing siya. So, siguro it takes lang siya for a few minutes, naglobat na siya kasi kailangan talaga munang i-full charge bago gamitin ng yung todong-todong gamit talaga. So, since kanina, parang sinubukan lang natin kung gumana ba. So, ayan tuloy. Ah, ayan na. Yung light niya, nagbibigay na siya ng signal na dapat i-full charge niyo na ako. So, ito, pwede siyang idikit. Kung mag- mag-charge tayo, let's say mag-charge kayo sa bahay, dapat may stable na siyang lugar kung saan lang talaga siya Doon lang talaga siya ilalagay kasi may lalagyan siyang inidikit mo lang sa dingding. Kasi hindi siya pwedeng i-charge na nakatayo. So, kung may, yung ididikit mo na sa dingding yung panglagay sa kanya, so doon na lang i-charge. So, dapat malapit lang talaga sa may saksakan. So, for the meantime, ayan, nakahiga siya. Kasi mahirap na guys. May apo ako dito, si Chichay at si Kohi. And then, ayan, naka-charge na siya. So, hintayin natin. Maganda. This is very, very, very nice. And thank you, Bunso. Although it's expensive, but worth it. Kasi, after mo mag-dry vacuum, you mean dry vacuum, alisin mo talaga lahat yung mga dumi. And then, maiiwan yung mga stains sa, stains sa floor natin, yung madudumi. You don't need to get your mop. You can use also this one as a mop. After yung mag-dry, malinis na, dilig ka na ng water. And then after that, maglinis, dilig ka na naman ng Downy para pangpabango. This is very good. Very good, guys. Although mahal siya, if you if you can afford to buy this, this is very good. This is very good. Ayan. May discount sila ngayon, four four nine nine. So, round off na natin ng four five. Nakuha lang ni Bunso ng three eight. Dala na po sa delivery charge. So, ayan. So, goodbye na po sa aking luma na vacuum. And then, eto na, ready na yung sopa natin mamaya para i-vacuum. Kasi ilang araw din kami hindi nagba-vacuum, din naglilinis kasi sira na nga yung vacuum namin. So, ayan, that's all for today. Sana nakuha na nyo to ng uh, idea na kahit mahal man siya bilhin, pero wala nang hassle lahat. Nandoon na yun after ng dry vacuum, wet vacuum na naman, meaning yung mag-mop ka na. Maganda talaga siya, super ganda. Hindi ka na bibili ng mop, puga-puga ng mop or squeeze-squeeze mo pa yung mop. Less ka na talaga ng uh, gamit sa bahay kasi isa na to siya. So, ayan, maganda. Ayan. Thank you so much for watching. Hope you guys like this video because I really, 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 really like this, uh, <laughs> this one that I upload. I like the most of my videos, but I really like this. Kasi gamit sa bahay na talagang worth it kahit mahal siya. So, ayan. Thank you so much for watching. Bye-bye! Isa pa palang option. Nagbabay na ako but uh, bumalik ako kasi may nabasa na naman si Daddy yo na kung hindi pa talaga siya na-assemble, hindi pa siya nabuo ng ganyan, ito lang pa, pwede pa lang i-charge kasi matatanggalin lang naman to dito eh. And then safety din. Safety din siya i-charge kasi ito na lang yung banda talaga dito ang i-charge mo kasi ito hindi mo na kailangang i-connect para magiging buo yung vacuum kasi hindi po naman gagamitin. Mag-charge ka pa naman. So, napakaganda. Napakaganda. I like it so much. So, ayan. Tinanggal ni Bunso.
Oh, so ito na yung kalabasan niya. Natanggal yung parang buong katawan ng vacuum. Ito na lang ang i-charge mo. So ito na lang ang i-place mo dito while naka-charge. Ayan. So let's say kung wala kayo yung pangdikit sa, bung- sa dingding, okay lang din. Aalisin yung buong katawan pala ng vacuum. Ito. Alisin lang muna. Wag lang munang ikabit. Pag naka-charge kayo, oh my ganda. Ang ganda. I like it. I like it talaga. Super ganda niya.